Alright, mga kababayan, magandang gabi pong muli. Ngayon po ang pag-usapan natin ay itong ginawang uh, Senate hearing dyan sa Davao. Nagtaka ako, mayroon palang ganito. Nagkaroon ng Senate hearing, dumayo dyan sa Davao City. At ang pinag-usapan po dito ay yung tungkol nga sa sa paghalughog, sa paghuhukay, sa paghahanap, the search for Apollo Quiboloy. At ang nandoon po ay uh, itong hearing na ito ay pinamunuan ni Senator Bato at ang nandoon eh, siyempre, <clears throat> yung mga yung mga pro-Duterte at pro-Quiboloy. Also, hindi ko po napanood lahat. Doon lang sa mga portion na yung inabutan ko. At ang nakita ko doon, siyempre yung abogado ng K O J C, si Attorney Torreon, and uh, nakita ko nagsalita din doon si, si Badoy, Lorraine Badoy, at marami pang iba na tila baga, karamihan sa kanila ay mga pabor, mga pabor kay Quiboloy. Nag-iisa lang po doon si ano eh, si, si, uh, ano ba yon? Major ba siya? Brigadier General uh, Nicholas Torre. At halatang halata po, kinuyog nila. Kinuyog nila si General Torre. Nakapagtataka, alam nyo, lalo na itong si Attorney Torreon, ang haba ng kanyang litanya, ang haba-haba ng kanyang mga pinagsasabi doon na para bang lumalabas tuloy na para bang, ano bang natutunan niya sa law school? Bakit tila yata wala naman sa ano eh, parang wala sa hulog, walang tama, hindi tama sa hulog. Ang dami nilang mga mga akusasyon kay kay uh, General Torre na siyempre hindi naman po nakitaan ng pag uh, ng you know Okay lang, cool na cool pa si General Torre. Natural. Alam niya, yung mga kilos niya ay naaayon sa batas. Tila baga ang walang alam sa batas ay itong mga <clears throat> mga K O J C supporters. Ang isang napansin ko po doon, itong si, si General, si Senator Bato, alam niyo sa totoo lang, parang itong si General Bato, ay General Bato, o dati siyang General, Senator Bato, hindi po siya bagay na mag-head ng isang committee sa hearing. Kasi parang, ang tingin ko sa kanya parang, well, hindi naman ako matalinong tao, pero masasabi ko, sa isang, uh, sa isang observe, observe, observer, nakikinig, kahit na hindi tayo matalino, pero alam natin na kulang. Kulang sa I Q itong si Senator Bato. Hindi po, kagaya na lang nung nangyari doon sa yung, uh, Senate hearing na kasama si ano, si Jonathan Morales. Di ba? Puro kapalpakan na nga ang pinagsasasabi niya. Napagtawanan tuloy ng mga tao yung tungkol sa, uh, authentic dahil may butas ng puncher. Dito naman ngayon, yung doon sa portion na, na inabutan ko, narinig ko, bakit daw, <coughs> bakit daw nag-hire si General Torre ng mga minero? Bakit daw, ano daw ang trabaho, ano ang papel ng mga minero doon? Bakit kinuha ito? Na kinuha daw ba itong mga minero na ito para mag-serve ng warrant kay Quiboloy o para mag-search? Nang ibig sabihin po ni Bato, nakakatawa eh. Para sa kanya, iba. Iba yung uh, pagsisearch kaysa sa pag-serve ng warrant. Siyempre, iba. Pero, common sense. Paano ka magsiserve? Paano mo maisaserve ang warrant kung hindi mo hahanapin yung taong pagsisilbihan mo ng warrant? Natural lang, unang gagawin mo, search. Search for the person. At pag nakita, doon isa-serve yung warrant of arrest. Eh itong sabi ni, nakakatawa ka Bato? Sana nga, Huwag na po itong iboboto kasi napakapalpak po ng pag-iisip nito eh. Wala, isa rin ito na wala sa hulog. Ano daw ba ang papel ng minero? Mag-search? Maghukay para mag-search doon kay Quiboloy? O maghain ng search warrant kay Quiboloy? Diba? What the fucking idiot? Idiot! Stupid idiot! Paano mo isa-serve ang warrant kung hindi mo hahanapin yung tao? Bato! Nasaan ang utak mo, Bato? Natuyo na yata utak mo dahil wala nang, walang nakashield na buhok. No, I, I'm, hindi ko naman po inaano yung mga kalbo, no? Ano lang yun? Ah, sorry for that. Ano ba naman yun? Tapos itong si Badoy, ganun din. Si, si Jason Sa, ganun din. Kinuyog ninyo si General Torre dyan eh. Pinagtulong-tulungan eh. Nakaistorbo pa kayo. Ano, a, anong saysay? Anong saysay mga kababayan niyang ginawang uh, Senate hearing na dumayo, idinayo pa yung dinala yung Senado dyan sa Davao? Anong saysay niyan? Kumbaga eh, inabala nyo pa yung tao. Siya yung namamahala dun sa pag sa paghuhukay, sa paghahanap kay Quiboloy. Inabala nyo pa. Imbis na nandoon siya nagsusupervise, inabala nyo yung trabaho niya. <clears throat> Bakit daw ang tagal-tagal ng panahon hindi pa sila umaalis dyan sa K O J C compound? Mayroon daw ba, saan daw siya nakakita? Sabi nito ni Bato ha, ngayon lang daw siya nakakita sa tanang buhay niya sa pagiging pulis. Ngayon daw siya nakakita ng pagsiserve ng warrant na umabot na ng thirteen days. Siguro kasi nung pulis ka, Bato, wala ka namang, wala ka namang uh, inaaresto na nagtalagang nagtatago, nagtatago sa tunnel. Sa tunnel na walang blueprint na nakuha dyan sa munisipyo o sa City Hall ng Davao.
Wala kang alam kung gaano kahirap ang uh, ginagawang trabaho nito ni General Torre sa paghahag- paghahagilap niyang nagtatago mong kaibigan. Alam nyo, kayo dyan sa K O J C, mga kadangina kayo. Yung maintindihan kung nasaan yung mga utak ninyo eh. Sinapian na kayo ng masamang espiritu ni Quiboloy. Nung Diyos-Diyosa na sinasamba ninyo, nataliwas. Taliwas sa Biblia na mga paniniwala ninyo, mga tinuturo sa inyo ng inyong dinidiyos. Wala na kayo sa katinuan, wala kayo sa rason. Wala sa matinong pag-iisip, wala sa katinuan. Unreasonable. Kung gusto ninyo, kayo dyan, K O J C, mga Quiboloy supporters, kayo mga senador na makakibuloy, kung gusto ninyong matapos na yung paghuhukay, isuko ninyo si Quiboloy. That's simple. Sabihin ninyo sa kanya na lumabas na dyan sa kanyang lungga, sumuko na siya dahil hindi titigil ang gobyerno, hindi titigil si Torre, hindi titigil ang kapulisan hanggat hindi siya nahuhuli. Up to the point na hihingi ang Pilipinas ng tulong sa Amerika para ikaw, Quiboloy, ay mahugot dyan sa lungga na tinataguan mo. Alam naman namin, alam ng lahat, alam ng mga miyembro mo, alam ng kapulisan, even the uh, Pangulong Bongbong Marcos, alam na nandyan ka. Nandyan ka eh. Paano namin nasabing nandyan ka? Kasi nga, hinaharangan nitong mga, anong tawag mo dyan? Mga kampon mo. Nitong mga kawawang tao na napaikot mo, na brainwash mo, itong mga followers mo, hinaharangan nila kung saan eksakto, alam nila kung nasaan kang eksaktong lungga, haharangan nila yung pulis. Obvious na obvious eh. Alam nyo, mali kayo ng strategy eh. Kayo mga taga K O J C, kay ikaw Quiboloy. Mali eh. Sana sinabihan mo yung mga tagasunod mo na hayaan mo lang sila, mga pulis. I-open nyo. I-open nyo yung buong compound. Sige, maghanap kayo dyan.
Ano lang yun eh? Psycho? Psywar, di ba? Psychology. Kapag hinaharangan mo, gano'n na lang katindi ang pagharang mo, ibig sabihin yan, may itinatago. Pero kung hayaan mo lang siya dyan, sige, luwagan mo, dyan, oh, maghukay kayo dyan kung saan dyan, bahala kayo. Hindi kaya iisipin ng mga pulis na, ah, wala dito. Wala dito. Baka nakatakas na. Di ba? Di ba? The more na nagtatakip ka, the more na tinatakpan mo, hinaharangan mo, ibig sabihin, mayroong itinatago. Ganon lang kasimple. Kaya po, itong mga followers ni Quiboloy, kung gusto ninyong matapos na yung paghuhukay dyan, kasi nag-aalala kayo na baka masira yung mga building ninyo, mga kabanal-banalang building ninyo, ilabas ninyo si Quiboloy. Ganun lang yun. Ilabas nyo. Pasukuin nyo. At ikaw, Quiboloy, sumuko ka na. Hindi ka naman titigilan yan eh. Di ba narinig ang sinabi ni Torre? General Torre? Hindi sila aalis dyan hanggat hindi ka nahuhugot dyan sa lungga. Kaya para hindi na magkahirapan, siyempre, kayo mismo, nahirapan kayo dyan. Biro mo, palipat-lipat kayo ng kwarto. Busy-busy kayo sa... Baka ngayong, siyempre, mayroon kayo dyan ng mga gadgets, pinapanood ninyo yung ginagawa nitong mga pulis. May camera kayo dyan sigurado. Napapanood ninyo dyan sa ilalim, mula sa ilalim ng lupa, kung ano ang ginagawa nitong mga, mga kapulisan. Kaya kung alam ninyo na saan na sila humuhukay, lipat kayo dun sa kung saan. Alam ninyo eh. Kayo kasi ang nakakaalam. Kayong nakakail-, nakakaalam sa disenyo ng inyong tunnel system. Tamo, hirap na hirap nga si Torre. Aka, a, a, ano sa akala ninyo? Akala ba ninyo gustong-gusto ni General Torre yung ginagawa nila dyan? Yung mga kapulisan na kasama niya? Natural, ang gusto nilang mangyari, matapos na yan. Eh, nahihirapan sila eh. Pinapahirapan ninyo. Kayong mga taga K O J C na mga ganyan, no? Maluluwag ang mga tornilyo ninyo. Nagpapapaniwala kayo sa, sa isang sinungaling. Para kayong mga buang na kayo.
Akala naman ninyo gustong-gusto ng mga pulis, akala-akala ninyo gustong-gusto ni Torre yung ginagawa niya dyan. Nahihirapan sila eh, diyan sa ginagawa nila eh. Kasi pinapahirapan ninyo. Hinaharangan ninyo ang ginagawa nila. Di ba? Pinapahirapan ninyo sila, kaya kayo ang nagpapatagal nung nangyayari dyan. Kayo ang nagpapatagal. <coughs> Sorry. Kung talagang matino kayong tao, kung talagang makadiyos kayo, ilabas nyo si Quiboloy. Nakapagtataka kayo eh. Pa-worship-worship kayo dyan. Anong wino-worship ninyo? I- itinatago ninyo, wino-worship ninyo yung taong <clears throat> manggagancho, sinungaling, kriminal, rapist. Diba? Anong klase kayong mga tao? Pinagtatakpan ninyo, iniingatan ninyo, pinagtatanggol ninyo ang isang taong may sara, malademonyo. Diba? Rapist, child abuser, human trafficker, baka nga killer pa eh. Baka nga drug lord pa yan eh. Sa totoo lang, di ba mga kababayan, sa nadiskubre ngayon ng mga kapulisan na tindi ng disenyo ng mga tunnel ni Quiboloy sa ilalim ng lupa, sa palagay nyo ba, ma? Saan siya kumuha ng pera na ginastos dyan? Mga bagay na nasa ilalim ng lupa at yung mga building sa ibabaw ng lupa, dyan sa Glory Mountain, dyan sa K O J C compound. May papatayo ba yan ng isang organisasyon na ang membro eh wala pang one hundred thousand? Saan sila kukuha ng pera? Saan sila kukuha ng pinanggastos dyan? Sa abuloy? Kahit na kahit na twenty-four hours pa araw-araw na papag, papagtindahin niya ng puto yung mga, mga tao niya, mga suporta niya, mga kabataan na pinaglololoko niya, pinipilit niyang magtrabaho, sa pilitan niyang pinagtatrabaho, pinagtitinda, hindi makakagawa ng ganyang klaseng ka-sophisticated, sophisticated building, sophisticated structure, underground structure. It's a mystery. Ako naniniwala ako na <clears throat> ang mga ginastos dyan na pera, kung hindi man galing sa, sa gobyerno natin, through Duterte, yan ay galing sa Pogo or sa drugs o sa gun smuggling, illegal.
Kakayanin ba yung, yung maluhong lifestyle ng pastor na yan? Di pa ero-eroplano pa? Ilang eroplano? Ilang helicopter? Tapos may underground na ganyan katindi? Tinalo pa yung income o pera ng isang bansa. Nagtayo ng kaharian eh. Above the ground as well as below the ground na kingdom. Do you think nakuha lang yan sa mga abuloy? Kahit napapagtindahin pa niya araw-araw ng ballpen, ng uh, mga kutsinta, ng otap, yung mga katauhan niya, yung mga tao niya, I mean, kikita ba ng... My goodness, we were not born yesterday. May kinalaman dyan ng mga illegal activities. For sure yan. Hindi ako nag-aakusa. I am uh, speaking as I have observed. Kahit kayo, maniniwala ba kayo na nakuha lang yan sa ganun-ganun lang? Kung ito nga na itong uh, I N C, Iglesia ni Cristo, ilang taon na ba ang I N C? More than a hundred years? At mas maraming membro? Wala silang ganyan. Tapos ito, kailan lang yan nag-umpisa? nineteen eighty-five. thirty-nine years pa lang. Ang I N C, more than one hundred years. Wala silang ganyan eh. Oh, sige nga, kung walang illegal dyan na involved. Eh, itong Senate hearing na ito dyan sa Davao, nagpakita lang ito ng, nag, nag, nag-aksaya lang po. Nag-aksaya ng oras, nag-aksaya ng, ng uh, pera. Mas lalong nabibisto habang, habang naghe-head ito si Bato de la Rosa ng mga Senate hearing, nabibisto yung kung hanggang, kung magkano ang kanyang I Q. Kaya mga kababayan, naku, wag na wag na po nating pababalikin yan sa Senado. Wala namang pakinabang eh. Walang saysay. Sa halip eh, imbis makatulong sa bansa, pampalubog pa eh. Bakit pampalubog? Kasi ang mga kinakampihan niya, yung mga walang kwentang, walang kwentang tao. Tapos pro-China pa. Anong ibig sabihin kapag ikaw pro-China na, na government official?
Ibebenta mo rin ang Pilipinas. Kaya, makakatulong ba yan? Yan yan ang ibig ko sabihin na pampabagsak ng ating bansa. Kaya wag na po nating pababalikin yan, mga kababayan. Wag na wag nating ibabalik sa Senado yung mga senador na tatakbo sa twenty twenty-five elections. Alam na natin, alam natin kung sino-sino ang mga yan. No need to give a breakdown. Di ba? So hanggang dito na lamang po mga kababayan at uh, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.